Nasaan kaya yung isa? Itong isa nandito pa. Ayan po, may repair tayo. Plantsa ng buhok. Epsa tatak ten twenty-four U. Lumubog na. Natanggal na yung ano, pindutan dito. So para tanggalin to, tanggalin dito siguro, tanggalin natin to. So itong kabilaan para matanggal to. Okay. Lang, kapain ko muna. Okay, kapa ko na. Mukhang dito sa ilalim dapat. Ayan. Tapos hilahin pataas. Ayan. Tiyagaan nyo lang pala. Lilipad. So ayan. And then, i-access na tayo sa screw para matanggal to. Tulak natin to. Ayan. Tapos, angat nyo to. Ayan. Maangat nyo na to. Ayan. May access na tayo dito. Ito lang yung re-repair natin. Tanggalin ko na yung screw nito. Angat natin. So yun. May access na. Tanggal. Nasaan kaya yung isa? Itong isa nandito pa. Yung isa nawawala. Saan napunta? Mukhang nabagsak. Naku, mag-order pa ako nito kung sakali. Tanggalin ko tong screw. Power pala yung natanggal. Kaya pala hindi rin nila mapagana. Iba yung tack switch ko, hindi ganito eh. Ayun. Buti may spare part ako na makukunan. Bluetooth na yata ito yung module. Ayun, ito. So, gumana. Tanggalin ko lang ito. Lagyan ko lang ng ano para lumambot. Aray. Yun. Yun. So, ito ko lang. Hmm, sakto. Buti merong pyesa. Aray, aray, aray. Okay. Ilawan ko nga. Yan. Mas makita ko. Ito naman mount ko. Okay, testing na natin. Testerin ko na. Set ko lang sa buzzer. Yan. So, check natin kung mag-switch na to. Yun. So, gumagana rin to. So, okay na to. Tingnan natin. So, set up natin. Ito may rubber siya nito. Hindi ko sigurado kung saan ilalagay. Kung dito o dun. Subukan ko na muna dito.
Lock ko dyan, tapos dito. Ano ba? Saan ba maganda? Dapat yata dito masikip. Ko nga dito, ganun. Ayan. Ito pala munang mga switch. So, ito yung plus. Power. Plus, minus. Baliktad. Yan. Okay, okay, okay. Tornilyo. Kailangan nakatulo siya ng screw. Ayan. Ito na. Tapos, balik na natin tong spring. Yung spring yan, may pattern yan dito sa may ayan. Suksok nyo lang dun. Tapos yan. Tapos yung ano, may pattern din. Ito. Okay, yan. Yan na nyo lang kailangan nakas, nakasentro siya. May butas. Malapit na. Slack naman. Yan. Ayusin ko na yung tape nito. Lagyan ko pa ng adhesive dito. Hmm. Wala na kasi yung lock. Putol na. Okay. Tingnan muna natin kung magana siya. Saksak natin. Off. Yun. Minus, plus, off. Yun. Tingnan ko minute. Minute. Okay na. Thank you po sa panonood nyo. Ito na. Kapitan natin. Yun. Ayos na.